Tingnan nyo ito, kapapadyan, nagkalaban sila Efren Bata Reyes at saka si AJ Manas. Isang exhibition game, no? Tingnan nyo dito, hindi na pinatira si AJ Manas dito. Yung nag-dry break dito si AJ Manas. Grabe pala ito. Mera si Efren Bata Reyes. Sa ngayon, napakagaling pa din eh. Walang kupas pa rin ito si Efren Bata Reyes. Kahit matanda na, wala pa rin kupas yung mga tumbok niya. Napaka-amazing talaga ng The Goat. Isang true legend talaga ito si Efren. Tingnan yung tira sa 8. Grabe naman eh. Nagawan pa ng paraan ng 9. Ayun oh, ubos lahat. Di pinatira si Manas. Ayun oh. Grabe talaga, The Goat.